O, ate, ate. Ako'y gising.
Hindi tulog nakakabasa. Ako'y gising, hindi tulog nakakabasa.
Basta sayaw.
Ako'y gising, hindi tulog nakakabasa. Ako'y gising, hindi tulog nakakabasa.
Sayaw, sayaw. May sayaw ka. Ba, pakita to kay Mama Bell. Sige. O, dali. Ako'y gising.
Gusto ko ay
Uh, yung isa lang na ako'y gising para alam ni Mama Bell kung anong sayaw nun. Isa lang yun.
gusto ko kanta muna.
O, sige, kanta mo na. Kulit na sila.
Eh!
Hindi ah.
Inopen niya eh.
Hindi, kasi nga, hindi makahinga yan. Kawawa naman. Hey, sige, gusto niyo hindi na makahinga si nanay? O, sige na, go, up.
Ganito lang kasi.
O, sige na, go.
Ito. Ganyan. Scotch tape mo lang yun ah.
Oo, sige, go. O, sige na. O, sige na. O, yung may sayaw ah. Pag walang, walang game. Sige. O, let's go.
Pasabayan.
Ay, nako, hindi na tayo makalaro nito dahil yan kay nanay. Sige. Ayan. <laughs> Ah, go.
B I N G.
Sayaw muna kasi makikita to ni Mama Bell. Papadala ko to sa kanya bukas.
Sabi
Hindi internet kami.
eh! Eh!
Talikod nga si nanay. <laughs> Talikod si nanay. Huwag mo si... Ala, yan. Yan, wala na. Hindi na makikita. Yan. Oh, tulog na eh. Tingnan mo, humihilik na. Oh, tulog na talaga siya. Oh, let's go. Dito na, doon ka pumesto.
Picture mo muna ako.
Ha? Oh, ayan na.
Maliliit na gagamba umakita sana.
Huwag mong pansinin si nanay.
Bumuhos ang ulan, natangay sila. Sumikat ang araw, natuloy ang saya. Ang maliliit na gagamba palaging masaya.
Oh, ano na, yung, ano yun?
Ako'y,
Ako'y gising, hindi tulog.
ano mo? B I N G O?
Yung nga, kapa, isa lang. Kasi, ipapadala ko to kay Mama Bell.
Oh, hindi ate.
O, ate, samahan mo siya na ako'y gising na ako'y gising. O, go. Sayaw ah, may sayaw.
Sabi ko,
Tayo. Paano makikita ni Mama Bell? Paano siya matutuwa? Paano siya magpapadala ng toy?
eh, gusto, eh gusto ko nga, ano eh, kanta muna.
O, kanta muna. Sige.
Di, harangan mo kasi.
Harangan mo nga daw siya kay nanay. Paano hindi makita ni nanay?
Mm.
O, ayan. O, ayan na. O, sige.
Mm.
O, go.
Mm.
Go na. Kanta na. Hindi niya nakikita ni nanay, o. O, sige na.
Aray!
Ang tagal naman yan.
Ah! Kasi Toto.
Sige, sasabihin ko kay Mama Bell, ano na, i- wag na magpadala ng toy. Sabihin ko, wag na magpadala ng toy. Kasi hindi naman, walang napapag-aralan sa school.
Kasi si Ate Ina.
Hindi nakakapag-aral. O, sige na, go. O, ako'y gising, hindi tulog, nakikibaboy.
Kasi si Ate Ina.
Tulog na si nanay eh. O, sige na, go.
Sabi ko,
O, o, ate, dalawa kayo. O, sige na. Huwag ka kasing epal sa camera. O, sige na.
ako'y gising.
O, ayos, go. Sige, makikita ni Mama Bell, magulo kayo. Ah, wag na nga, hindi na nga. Sabihin ko kay Mama Bell, wag na magpadala ng toy. O, sige na, go.
Aray! Oh, si ate kasi inapakan dito kumasakit.
O, sige na, go na. O, sige na kasi ayaw mo bang kumanta eh. O, sige na.
Oh, hindi na ako makakatayo.
Sige na. Ayaw mo kasi sumayaw. Ayun tuloy, buti nga.
Hindi na.
Hindi ka nakakabasa?
Ako'y gising, hindi tulog, nakikinig. Ako'y gising, hindi tulog, nanonood.
Ikaw muna.
<laughs>
Ako'y gising, hindi tulog. Ako'y gising, hindi tulog. Ako'y nanonood.
Ayan.
Ikaw, picturean ko ikaw.
Ayan na, ayan na, ayan na, time na. O, stop na.